Baha. Barado yan eh. May drainage yan. Barado yan. Tanggalin natin. Okay. Let's go. Baha oh. Lusungin natin. Kasi malalim to eh. Mga guys. Ayan, dito yan drainage yan. May drainage to dito. Medyo mababaw lang naman to eh. Kaya natin. Mahulog. Ay. Oh. Ito ang naga baha yan oh. Hanggang doon. Ito yung Teka. Paano dyan? Kamayin na natin oh. Tayong gamit. Yan yung kanina malakas ang ulan. Kasi wala tayong gamit na. Yan lang naman yan. Yan oh. Puro dahon. Sabagay ito naman puro mga halaman naman to, mga puno dito. Yan lang mga mga dahon dito sa area na to. Ayan. Tayong gamit guys. Kaya kamayan na lang muna. Ayan. Ayan na siya. Ayan na. Yan yung mga nakuha natin. Oh. Ayan. Oh, tignan mo. Mahupa na yan mamaya. Yan lang yan eh. Barado. <clears throat> Yan, bumababa na oh. Yan naman. Maya maya. Kasi malakas ang ulan kanina. Puno.
Yan dito. Idaanan yan dyan. Wala naman dumadaan yan dyan masyado, pero baha, ayan. Kinamay na natin kasi wala tayong gamit na. Ayan. Kita na oh. Kanina hindi kita yan. Saglit lang yan guys. No, mga angkol, no. Ayan. Baba na siya. Saglit lang oh. Baba na agad oh. Barado lang yan eh. <clears throat> Lakas no. Malakas yan eh. Malaki yan eh. Malawak yung ano na yan. Yung drainage na yan. Ayan. Siya, baba na. Pagbalik ng isa kanina yon, taka siya. Wala nang tubig. Sabi niya wala daw gamit. Kamay lang guys. Pwede na yan. Mga ano lang naman yan eh. Dahon. Ito mga dahon doon. Ayan. Bilis lang yung tubig. Wala na. Tapos na. Tumatambak yung halaman doon. Lakas yung hangin. Lakas din yung ulan. Yan na. Oh, wala na. Kamay lang kailangan. Tapos umambo na naman.